Ato ang kinini ang GAA as chairman sa Committee on Appropriation, magbuot-buot ka sa magkakasama budget sa ato ang budget sa General Appropriations nato, magkakasama, sa tuig 2025 nga gi-consider, magkakasama, ang pinakasampataw, pinakasampataw, corrupt nga budget sa history, magkakasama, sa Republika sa tong Pilipinas, sa nasod Pilipinas. Na punto nako ingon ini man god. Bisan ano na lang ba, simple magkakasama bang arithmetic o kada paghulagway ba? Ikaw karon, soy. Technician bang karon? O panalitan, soy, doon na kay i-troubleshoot diha, soy nya murag di na gyud kinahanglan na gyud, soy, ba nga kinahanglan na gyud ang troubleshoot bitaw, soy, imong yung ipananghid sa imong mga supervisor, di ba, soy? Dili dai nimo, soy, isanghid nimo kang kuan kana nga na ang Oliver Po. O di mabaga kasama ngadto kang gaka Radyoman Biboy nga naa kay kinin ang karawon diri sa technical. Mananghid jud ka, no? Di ba? Kay na man na magkakasama tay mga superior. O sa kuan karon sa komitiba karon magkakasama o sa kanan ang Committee on Appropriations kaniadto sa 2025 while i-prepare nila, magkakasama, ang budget. <laughs> Kinsa may boss ni Zaldy Co? Di magkakasama sa sampataw nga kongreso. Kinsa may boss <laughs> nga mo pirma, magkakasama, sa performance o sa na kana na aga na panday or kana, magkakasama, na plaster na slice slice na hiwa-hiwa, magkakasama, nga pondo sa atong gobyerno para ngadto, magkakasama, sa mga nagkadaiyang ahensya sa atong kagamhanan para mapadagan, magkakasama, kining ato ang panggobyerno sangan, magkakasama, sa public service ug uban pa diha, magkakasama, ang mga kahinguhaan. Di ba, mga kasama, si Tambalos Las? <laughs> Di ba? Di ba? Di ba si Tambalos Las? Si Speaker Martin Romualdez. <laughs> Di ba? Ang punto na ko, magkakasama dire, ayaw ingna. Si Lacson, magkakasama, si Sotto. <laughs> Blind sila na, magkakasama, bang kana bang anggulo ha? Sa bataw, ha? <laughs> Nga inosente, magkakasama, ning tagas nga mga leader sa atong nasod Pilipinas. I'm referring to the Speaker of the House, magkakasama, Martin Romualdez. Og siyempre, magkakasama, kay gawas nga pirmahan na ni Martin, ang pinaka <laughs> last bu pirma na, magkakasama, ang iyang mangigagang bangag sampataw nga si Bongbong Marcos.
Dong Erin sa Straight to the Point.